Pakisagot naman po, bawal po ba ang mga pictures ko at ng family ko sa timeline ko? So mga katiktik, ito po pala tanong po ni Ma'am Conchita Poino. So mga katiktik, kapag nag-upload ka po ng mga pictures po sa inyong mga timeline is okay lang po yan mga katiktik at hindi naman po kayo magkakaroon ng violation po mga katiktik, no? So unless lang po talaga is uh, nag-upload po kayo ng hindi po talaga tama na mga pictures po or yung mga masasagwa po mga katiktik, no? Bawal na bawal po yan kay Facebook po mga katiktik. So mga katiktik, alam naman po natin is uh, yung mga picture or mga photos po is uh, kasama po siya sa prohibited format po. Pero hindi ibig sabihin po niyan mga katiktik is bawal po kayo mag-upload po ng mga pictures po. So mga katiktik, ang sabi lang po talaga doon sa prohibited format po is can't be monetized po. Ibig sabihin po niyan, kapag lagi po talaga mga pictures lang po ang ina-upload nyo po is hindi po talaga kayo mamomonetize po sa mga iba't ibang tools po mga katiktik. So I hope may natutunan po kayo at pakishare naman po nito mga katiktik kasi nga po ito rin ang karaniwan at kadamihan talaga at marami na po talaga ang nagtatanong regarding on this po mga katiktik. Okay, so I hope may natutunan at uh,